Okay, ciao ragazzi. Nandito tayo sa ating location. Sa ating mag-eespesahan. Eh, i-move muna natin yung ating bike. Para yung basket ko malapit na dito. Ano kaya yung makukuha natin sa araw na ito? Okay, bukas. Oh, may saging. Ano ito? Oh, nahuli na tayo ragazzi dahil yung labas. Oh, buksan. <laughs> May nanggigigil sa takip na yun eh. Bakit daw hindi ko buksan lahat? Eh, di buksan ko lahat. Oh, yun. Tinapo. Inano ko na. Nanggigigil sila doon eh. Oh, may saging. May apple. Parang, uh, ano na. Okay. Va bene, ibaba natin. Ha? Ito, anong laman dito? Ito lang yung mga kinuha nila. Ano ito? Buksan natin. Ayun, mga <laughs> mga mozzarella. Yan, mga mozzarella yan. Mga ano na. Hindi na yan pwede kainin dahil nga, ano na, uh, pangit yan. <laughs> Ah, pangit. Yan, ano ito? Merong, oh, merong, ah, uh, orange. Ah. Dahan-dahan lang tayo ragazzi. Hindi naman tayo pa nagmamadali. Kakalabas ko nga lang sa amo. Ayan, ito na yung mga iniwan nila sa atin. Okay, kunin natin ito dahil pwede ito sa uh, guinea pig ng mga ating mga friendship. Okay. Mm. Lawa. Uh, patatakilirin ko daw, patatagilirin ko daw yung bidone. Okay, yung yung itong trash bin papa, patagilirin natin. Okay. Oh, sabi na eh. Oh. Ito yung gusto nyo eh, papatagilirin. Okay, patatagilirin. Tapos ano ito, mga mga gulay-gulay. Ito pa is, uh, pwede pa ito, pero may itlog akong nakakapa, ragazzi. May itlog ako na nakakapa. Yan o, mga tinapon na dito. Hilaga. Ah. Ayaw kong, ayaw ko siyang eh, ano, ayan, ito na yung mga na ano nila. Ayun, meron ditong mga mga prutas expired ngayong anong araw ito? Expiration, hindi ko makita. Malabo na yung aking ilong ragazzi. Ayun, may mangga. So, pwede itong mangga. Okay, ilagay natin. Oh. Eh, ma, wag kayong mayamot. At ako <laughs> hindi naman tayo professional na talagang ano. Eh, yun. Mas nauna sila dito sa akin. Kaya, ayan, yan na lang yung natira sa atin. Pag weekdays kasi, oh, yun, may kopra pa. O, asan ka pa? Mm.
Kunin kaya natin at ibilad at gawin nating mantika. <laughs> May niyog din ako nakita nung isang araw eh. Ayan. Oh, mela. Okay pa ito. Orange isa. Hindi na maganda. Oh, ito na lang yun na. Ito na lang yung natira sa atin. Dahil nga, yung hindi naman nila gusto, hindi naman nila yan nila kukunin. O, di ba? O, naka, naka ano na talaga ako dito. Nakasalam, may itlog ako ragazzi na nakakapa. Ah, bakit daw hindi ko pa ibaba ito? Eh, ayaw ko. <laughs> Ayun, may mga anong mga anong mga et cetera dito. Ayun, may orange pa rin. Kasi magkalat ako rin naman yung magano dyan. Ito, may itlog ito. Alam ko sa baba may itlog. Ay, nako. Ma, magagalit na naman kayo sa akin kasi. <laughs> Ay, nako, yun. May broccoli dito. May nakuha akong broccoli. Teka saglit. At uh, mahirap sa ating ano, baka mag-shoot yung ulo ko dito sa sa basurahan at uh, kumisay-kisay yung aking paa at uh, ako'y tatawanan nyo. Ayan. Hindi. Ah, ayun, may may pinya tayong nakikita. Ayan, may pinya. Pwede pa kaya ito? Hmm? Hmm? Baka pwede pa itong pinya. Ayan. Oh, ibaba na natin itong ating ating bag. <laughs> At ang bagal ko. <laughs> Ang bagal, ang bagal ng ating pamamasura. Ay, nako. Hindi naman kasi tayo professional. <laughs> Patagilirin ko daw. Ayan, oh. Ah, may itlog ako na nakakapa. Ayan, oh. Marami pa akong itlog sa bahay. Tama na yon, hindi na natin hahalongkatin doon sa ilalim. Okay? Ito namang isa. Bubuksan natin. Wala itong laman. Ilipat kaya natin yung laman dito. Titignan natin. Ayan. Oh, ano ito? Mga koriandolo. Oh. Koriandolo. Oh. Puro koriandolo. Ayan, mga dahon koriandolo. Ilipat na lang natin dito sa kabila para maging masaya, no, yung ating trabaho. Ayan. Lipat natin doon. Lipat natin doon. Ayan. Ito. Ay, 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 ay. Um, ang, ang bigat. Ayan, lipat natin doon. Para talagang bongga. Ah. Ayan. Ano pa?
Yung coco na ito, hindi natin kukunin, kopras, dahil may, may nakuha akong isang buong ha, kopra, isang buong niyog. Ito, ano ito? <laughs> Oh, ito. Oy, strawberry. Ayan o, strawberry, pwede pa. Okay. Kunin natin yung strawberry. Oh, ayan o. Ayan. Ay sus, Ginoo ko. Ay sus, Mariosep. Maluoy ka, ang bagal ko. <laughs> Ang bagal kong kumuha at uh, yan, may mga tanim, may mga rose, may avocado na nadunot na. Sus, Ginoo, maluoy ka. Oh, may strawberry pa dito sa ilalim. Oh. Oh, ayan. Oh. Strawberry. Strawberry. Okay. Kunin natin yung strawberry. May strawberry tayo. Okay. Nako. Ang bagal ko nga naman, ragazzi. Hmm. Ay baka, bagalan natin. At maawa naman kayo sa strawberry. Oh, baka madurog. Durog na nga. Hmm. Dudurugin pa natin. Oh. Ayan, another. What is inside? Oy, may lemon. Ay, may may avocado. Nadus, nadug, nadugmok na ang avocado. Sus, Ginoo, maluoy ka. Hmm. Strawberry. Hmm. Ijajam natin ito. Baka so, oh, pumasok, mas, pumasok na nga yung pagmumukha ko sa ilalim. Oh, lemon. Ayan. Oh. Dagdag natin. Ayan. Okay. Aayusin natin yan mamaya, ragazzi, ha. Huwag kayong mainip. Huwag kayong mainip. At dahan-dahan lang tayo. Late na nga ako sa pag-uwi, oh. Oh. Ano ito? Oh, pumasok na yung aking pagmumukha, ha. <laughs> Ayan. Ay, sus. Ginoo ko. Na, nauntog yung ating. Oh, okay na. Wala nang laman. Hmm. Lagay natin dito yung strawberry. Lagay ko kaya dito yung strawberry. Ah, okay na yon, ragazzi. Ayan. Okay. Close. Oh. Magalaw ba ako? Magalaw. So, dapat hindi gagalaw yung aking ulo para hindi ako paikot-ikot dahil nga, nga ano. Oh, di ba? Ayan. So, kunin natin, kunin natin isang saging at saka kun, mga kamatis pa ito. Okay. So, itapon na natin ito. Oh. Ayan. Tapon na rin natin yung ating gloves. Okay. At magpunas na tayo ng, ng kamay. Ayan. Yung aking nakuha, ragazzi. Oh. Diba? Oh. Lagay na natin sa ating backpack. At, yun na, for today. Ciao, ciao, ragazzi. O, gusto nyo pa akong samahan pag uwi sa bahay. <laughs> Okay. Ciao, ciao.